2,000 years later.
Panibagong adventure na naman mga master. At ito nga pala unang sisid natin, pasensya na, sorry Nemo. Pinana pala natin dito yung kaibigan ni Nemo mga master. Gawa nang wala na tayong ibang makitang isda. Ayan siya mga master.
Magaling ka eh.
Patay kang sibuan ka. Ay mali, bayang-bayan pala mga master.
Ang galing! Ang galing!
At sa pangalawang sisid natin mga master, nakakita tayo dito ng napakaraming bugbog. Ayan sila, yung pulang isdang masarap siyang mga master. Kaso maliliit pa sila kaya hayaan na lang muna natin sila. At dito nga pala mga master, nakakita tayo dito ng isang sibuan kaso kulay white mga master. Hindi yan mga master, kanduli yan. Ayan mga master, kasama ng maliit na lapo-lapo. Panain na natin yan sa sibuan mga master, ang laki niya. Sibuan kaso itsura niya kadis mga master.
Dalawang beses na yan!
At dito mga master, nakakita tayo dito ng isang bogsi mga master. Medyo malaki na rin mga master, kaya panain na natin yan. Ayan siya. Masarap to sa sinabawan mga master. Masarap to sa lutong paksiw. Ang ganda ng kanyang kulay mga master, tingnan nyo naman oh. Grabe. At sa ispat na po mga master, nakakita tayo dito ng isang danggit mga master. Ayan siya. Kita nyo naman mga master. Pasensya na, medyo malabo yung tubig mga master. Patay kang danggit ka. At dyan nga pala mga master, pinulot ko yung isang shell. Ayan mga master, masarap yan.
At dito mga master, nakakita na naman tayo dito ng isang bugsi. Katulad ng napana natin kanina mga master, yung sinasabi kong maganda yung kulay. Ayan siya mga master, napakaangas, patay kang bugsi ka ngayon. At makikita nyo nga pala dyan, napakaraming aralan. Ayan sila, napakarami niyan. Dahil nga pala yan sa bagyo mga master. Pero okay naman dahil wala na ngayon, nakaalis na sa atin. At dito, thank you in advance, nakakita tayo dito ng mag-iisang kilo mga master, ayan. Isang tosino, nasa estimate ko mga master, isang kilo na to.
Wow naman!
Napakalapad niya mga master, kaya panain na natin yan. Ayun mga master, gitik. Di na gumalaw. Ang video na pala to mga master, hindi to sponsored to tosino. Pinapatawa ko lang kayo mga master. At dito mga master, kung mapapansin nyo, napakababaw. Wala pong isang dipa mga master, ayan. Nakakita tayo kagad dyan ng isang ampig. Ayan siya mga master. At nga pala, hindi bawal kunin sa amin yan. Kung mapapansin nyo, medyo malakas pa yung tubig dyan. Ayan siya, ampig nga pala tawag namin dyan. Ayan, sobrang babaw mga master. At nga pala lumapit ako sa kasama ko mga master. Kasama ko yan, si Master Christian. Tapos sininyas ko nga pala sa kanya yung maliit na lapo-lapo. Pero hindi yan na pinano. Gawa ng napakaliit, pero ginok ko lang siya mga master. Sabi ko malaki. Ayan siya, kita yung ulo, napakaliit. At dito mga master, isang danggit. Ayan, nakahiga kaya panain na natin. Grabe. Sobrang babaw mga master, nandito lang pala sila.
Hindi na mga master, napakababaw.
At dito mga master, isang danggit ulit. Tingnan nyo, grabe, napakababaw. Ayan siya mga master. Buti na lang pumunta tayo dito sa mababaw na parte. At nakachamba tayo ng mga danggit.
Guys, patay ng isang sukaw dito mga master.
At dito nga pala sa last part, nakachamba tayo dito ng isang sukaw.
Sukaw. Tingnan nyo napakalaking.
Ang isdang kulay green mga master. Kamukha ng lunawan. Ayan siya, kakulay ng damo.
Ang galing! Ang galing!
Patay kang sukaw ka. Ayan mga master.
Ay, sukaw.
At dyan banda, mabibitawan ko yan. Ayan, muntik pa makawala. Wala na tayong pang-ulam pag nakawala pa to.